Samantala, sa selebrasyon ng H R E P Month sa Kamara, isang food fair ang inorganisa ng Congressional Staff Association o CONSA, kung saan tampok dito ang iba't ibang produktong lokal at tatak Pinoy. Una sa balita, si Julian Bunag sa buong detalye.
Iba't ibang produktong lokal at mga pagkaing tatak Pinoy, yan ang bubungad sa'yo pagpasok sa North Wing Lobby ng Kamara. Sa hapag at himig sa Kongreso na inorganisa ng CONSA, bahagi ng programa rito ang open mic kung saan maaaring kumanta ang mga empleyado mula sa House of Representatives. Habang sari-saring food stalls naman ang nakatayo ngayon rito sa Kamara. Ilan pa sa makikita rito ang mga produktong mula sa iba't ibang lokal na negosyante sa bansa, tulad na lang ng frozen foods na longganisa, Shanghai Rolls at ang kakaibang Cara Beef Tapa na nagmula pa sa Nagcarlan, Laguna.
We offer a variety of frozen products, ready-to-cook packs from your Carabeef Tapa, which is Tapang Kalabaw. Um, what um, our edge from other frozen packs is we use pure meat. We don't use we don't use extenders and such. No preservatives, all natural um, ingredients that we use. And our meats are all locally sourced from our local butcher shops as well.
Bukod dyan, mayroon ding mga brewed coffee na makikita rito, gaya na lang ng Benguet Brews na galing pa mismo sa Benguet. Isa nga sa mga pupukaw sa inyo dito sa stall ng Benguet Brews, ang kanilang kakaibang peanut butter na may halong kape. Bida naman sa stall na ito ang mga kitchenware na pasok para sa mga kababayan nating home cook o mahilig magluto.
Ang binebenta po namin ngayon is mga ah, mall pull out na cookware.
Sa mga gusto pong mag-join sa ating game, please scan the Q R code using your H R E P Wi-Fi.
Ah, mura lang, ah, five, nasa five hundred to two thousand pesos po.
Ang Hapag at Himig sa Kongreso ay nagsimula nitong October thirteen at matatapos bukas, October sixteen. Bukas naman ang mga stall dito sa Kamara mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Bukod sa event na ito, iba't ibang aktibidad pa ang nakatakdang umarangkada rito, kabilang na nga ang Passport on Wheels sa October sixteen at PhilPost I D Issuance sa October twenty hanggang twenty-three.
Um, we invite all the employees of the House of Representatives to look at all the booths here. Visit our booth, Sean's Gourmet, stall number ten. We have free taste and yeah, bring your rice. Dito na kayo mag-lunch or dinner. three, two, one, and go.
Ini-invite ko po kayo na mag-visit dito sa aming stall. Pwede nyo rin po kaming i-follow sa aming Facebook page na Mana Kitchen Square. Para sa online selling naman po, pwede po kayo doon sa aming umorder.
Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUNasaBalita, Congress T V.